Abay, bagamat tila biyaya para sa ilan nga itong naranasang mga pag-ulan kahapon sa ilang bahagi ng Metro Manila, ay naging perwisyo naman ito sa ilang lugar sa rehiyon. Ito ay matapos na magdulot nga ng mga pagbaha sa ilang lugar sa Metro Manila ang nangyaring pag-ulan kahapon, ilang lugar na nagresulta naman sa pagkakastranded ng ilang mga sasakyan at maging ilang mga individual. Batay sa ulat na inilabas ng Metropolitan Manila Development Authority, nagdulot ito ng gutter deep na baha ang naturang pag-ulan sa bahagi ng Kamias Kamuning area dyan sa may kahabaan ng EDSA. Gayon din sa ilang bahagi ng Sergeant Esguerra Avenue at Scout Tuason dyan sa may lungsod ng Quezon, kung saan naranasan din ang gutter deep na pagbaha dulot yan ng biglaang buhos ng ulan. Ayon nga sa State Weather Bureau, nakaranas ng heavy to intense na pag-ulan na may kasamang kulog at kidlat at malakas na simoy ng hangin ang naranasan kahapon sa ilang bahagi ng Metro Manila, kabilang na riyan ang mga sumusunod na lugar, ito hong Quezon City, Pasig City, Mandaluyong City, San Juan, Caloocan at Marikina City na naranasan din ito sa ilang bahagi ng Nueva Ecija, Zambales, Tarlac, Bulacan, Quezon at maging sa Rizal. Habang moderate to heavy rain showers naman na may kasama rin na kulog kidlat at malakas na hangin ang naranasan sa ilang bahagi ng Pampanga, Cavite, Batangas, Bataan at Laguna.